So what is up mga padi, another day, another vlog na naman tayo dito sa CFMOTO 450SR natin na si Victoria. So ito palang vlog na to mga padi is all about kay Victoria. Kung ano ba talaga nangyari sa akin or nangyari sa kanya nung na-aksidente kami. So ayun, isi-share ko sa inyo kung ano ba talaga nangyari tsaka yung mga naging damages ng motor natin. So ayun, hanap lang tayo ng magandang spot dito around, saan ba pwede? Sa Intra. Oh, hanap lang tayo ng spot natin doon mga padi. Tapos ano, i-share ko na sa inyo lahat na naging tama niya. So tara, bumabaybay na tayo dito sa may Padivisoria mga padi. Kasi kung nakapollow kayo sa TikTok ko mga padi or sa Instagram ko, makikita nyo na pinost ko doon yung damage ni Victoria, as in na na-drop talaga siya, nag-slide siya ng bahagya lang. Pero ayun nga, hindi natin lubos akalain na ganun pala yung magiging ano niya, yung mga matatamo niyang damage. Pero thankfully mga padi, dahil ako, wala akong naging sugat. Nabutas lang yung pants ko sa may bandang tuhod, tsaka yung long sleeve ko. Pero all in all, wala na yon, ayun lang yun. Yung sugat ko as in sobrang liit lang mga padi. So as of now mga padi, nandito tayo sa may Lucky Chinatown, Pabinondo. So iisipan ko lang kayo ng magandang spot na solo lang natin para mapag-usapan talaga natin kung ano yung nangyari. Ay, basa. Ayoko maputikan. Iwas tayo sa putik mga padi. Saan ba tayo pwede?
Ay, alam ko na mga padi. Sa may ilalim ng Binondo Intramuros Bridge, may solid na spot ako doon. Puntahan muna natin para mapakita ko sa inyo. So puntahan muna natin para mapakita ko sa inyo mga padi. So dito lang siya banda mga padi. Tuturo ko dun mga banda dun. Doon tayo pupunta mga padi. This way to Binondo. So kung makikita nyo mga padi, ayun yung packet ng Binondo Intramuros Bridge, diba? So dito tayo sa may baba. Hopefully nandito pa rin yung spot natin. Ay puchang gala, nawala yung spot natin mga padi. Dito yun dati. Nung hindi pa naaayos to. Puchang gala naman, <laughs> nawala yung spot bigla. Ay nako. Pwede paano yan? <laughs> Doon yung spot natin mga padi, as in. So naharangan na. Nawala na yung daan. So wala tayong magagawa mga padi, balik tayo sa taas. Dahil yung spot natin sa baba ay nasaraduhan na tayo. Dati may solo na daan dun. Nakapag-video pa nga ako ng Yamaha Passion namin dun. As in solo talaga, tas tabing dagat, di ba? Tabing dagat o tabing ilog. O, di ba? Parang deja vu lang mga padi.
So walang no choice mga padi, kundi dito tayo sa taas talaga. Ay, ayan, parking muna natin dito sa Victoria. Ay, thank you Lord. Ganda ng spot talaga dito, 'di ba? So yun nga mga padi, yung sinasabi ko nga sa inyo na sali tayo sa aksidente. Bali, dalawang motor lang kami. Dito yun sa may bandang ano, sa may bandang 9th Avenue, sa may crossing doon. Kasi may pares doon. 'Di ba alam niyo naman yung 9th Avenue Pares tsaka yung Jollibee, 'di ba? Tapos sa gitna nun, yung patawid ng Yamaha mga padi, may ano doon, may pedestrian, 'di ba? So bumabaybay ako, galing akong Fifth Avenue papuntang Monumento. Bumabaybay ako nun dahil papasok ako nun. Tapos may suddenly, may biglang lumabas na motor na Honda Click 160 na itim dun sa may pedestrian lane na may barrier na. So pinilit niya pa rin mag U-turn doon kahit bawal, dahil unang-una pedestrian yun, tas nilagyan na nga ng harang, pero umikot pa rin siya. So wala namang problema kung magbe-break siya ng rules. Kaso sa kasamaang palad, ang nangyari kasi is lumiko siya nang hindi siya tumitingin sa may mga paparating na kotse. Kaya ang nangyari is nagsalpukan kami mga padi, dahil galing ako sa third gear noon, tinry kong habulin. Tinry kong habulin pa rin mga padi para lang may hinto si Victoria. Kaso ginamit ko na yung harap tsaka likod na preno na ABS naman. Kaso bali wala talaga. Kaya yun mga padi, ang nangyari, nag-abot kami, di ba? So walang no choice kundi natamaan ko siya. Pero fault niya naman yon, kaya labas tayo sa nangyari talaga. Pero syempre nakakalungkot yung nangyari kay Victoria tsaka sa nangyari sa rider din. Tumilapon din siya, pero hindi ko rin naman ginusto yon dahil nga siya naman yung may kasalanan nun. Sinubukan ko namang hinto pero di ko na talaga kinaya. So ayun, nangyari tuloy. Tumilapon yung motor niya, tapos ako nag-slide rin yung motor ko dahil ang ginawa ko mga padi is tumalon ako sa motor ko. Kumbaga from third gear to first gear, nag-downshift ako ng dalawa. Tapos sinubukan kong ipreno kaso wala na talaga. Kasi hindi siya nakatingin mga padi, hindi niya ako na-anticipate. Hindi ko rin siya na-anticipate gawa ng hindi ko expected na may lalabas sa motor dun. Kaya ganun, pas lumabas pa siya nang hindi siya nakatingin sa amin, di ba? Kaya ayun, bumagsak yung motor namin parehas. Sa akin, tinama ko yung motor ko sa kanya, tumalon ako. So pagkatalon ko, paikot-ikot ako. Ang naging damage ko lang mga buddies, dito yung long sleeve ko, nabutas lang siya pero wala akong sugat dito. Tapos sa may pantalon ko naman dito, nabutas rin siya pero may konti lang akong sugat mga padi, ganyan lang kalaki. So ayun, gumaling naman na. Kaso ang hindi pa gumagaling mga padi is yung damage ni Victoria. So punta tayo dito mga padi. So simulan natin sa harapan mga padi. Ayan, kung makikita nyo, magkabila.
Sira yung side mirror natin mga padi. Sad to say, dahil yung kanan is gasgas lang, tas yung kaliwa is naputol siya dahil sa impact, 'di ba? Tapos susunod naman mga padi is yung GP winglet natin na sponsor ni Gaspaholic. Ayan, kung makikita nyo, naka-stock winglet tayo ngayon magkabila, 'di ba? Nadali kasi yung GP winglet natin mga padi, as in wasak talaga. Magkabila yun, nasira talaga, wala tayong magagawa. Tapos banda dito naman, thankfully kahit wala tayong sliders, hindi na damage yung dito, pati yung caliper natin or anything else. Dito rin naman sa kabila wala rin mga padi, as in. Ang nadali lang dito is ito, nagkaroon ng gasgas. Dito rin, nagkaroon ng gasgas yan, ni-repaint ko lang. Tsaka itong throttle grip natin na all black, nasira rin siya. Tapos dahil sa impact niya mga padi, nagkaroon ng gasgas dito. Ayan, kung makikita nyo dyan sa kaliwa niya, ayan o, nagkaroon ng gasgas. So paparepaint na lang natin to. Tapos dito naman sa side na to, wala naman. Ang naging damage na lang is ito. Ayan o. Bali may sticker tayo dito ng 450SR, di ba? So ayan, ito lang na damage dyan. Tapos thankfully mga padi, dahil sa tangke, ayan, kung makikita nyo, ni isa walang tama, kaya nagpapasalamat pa rin ako dahil hindi inabot to. Kasi kung inabot to mga padi, medyo masakit sa ulo talaga yan. So ayan. At nung time na nangyari yun mga padi, naka-stock fairings ako. Buti na lang hindi ko gamit yung seat cowl natin. Bali yung stock fairings ko dito is nabasag din siya. So ayun, wala tayong magagawa. Pero dito mga padi, ang na-damage lang is eto, pumayas to ng onte. Ito tumiklop. Yung pipe natin, ayan, may tama. So naisalba niya lang tayo. Tapos ito dito sa ilalim mga padi, ayun oh, may tama yung elbow niya. So thankfully rin mga padi dahil wala rin tama tong engine cover natin dito. Ayan oh. Kahit wala tayong engine cover, di ba? Or engine guard. So all in all mga padi, ayun lang yung naging damage ni Victoria. Dahil sobrang sad lang mga padi dahil matagal natin maayos to. Dahil yung nakaperwisyo sa atin is hulug-hulugan yung babayaran. So okay na rin yon kaysa sa hindi gumagalaw, di ba, ng isang bagsakan. Bali nagpa-estimate naman ako kay Gaspaholic sa lahat ng mga naging damage para kay Victoria. Ay nako.
Sayang, pero wala tayong magagawa eh. Nasa buhay kalsada tayo mga padi. Kaya kailangan natin tanggapin lahat ng mga pwedeng mangyari, di ba? So ingat na lang kayo palagi pag lumalabas kayo. Ayun na lang yung mapapayo ko dahil ano, nasubok na subok ko na lahat ng mga ano, subok na subok ko na lahat ng mga disgrasya sa daan, mapakotse man or motor. Parang na-experience ko na. As in, yung mga pinaka minor tsaka yung major na accident na napanggalingan ko na at nasubukan ko na rin talaga mga padi. Pero ayun, thankfully buhay pa rin ako kahit papaano, di ba? Kaya ayun lang yung masasabi ko sa inyo mga padi. If ever nalalabas kayo, lagi kayo magdoble ingat or triple ingat or times 10 na ingat. Ayun lang yung masasabi ko dahil sobrang delikado talaga ng pagmumotor. Alam na alam nyo naman yan, di ba? Na sa isang iglap nyo lang is pwede na kayo maging kwento na lang, di ba? Or maging memories na lang kalaunan. Kaya ayun lang mga padi. Maraming salamat sa pagsama nyo. So tingnan nyo naman yung view dito sa harapan natin, no? O, di ba? Binondo Intramuros Bridge with our 450SR na si Victoria. Nasira-sira. Eh, hindi naman totally sira-sira dahil tumatakbo naman siya. Kita nyo naman kanina. Kaso yung mga upgraded parts lang niya yung mga nadali. So ayun. Pero nagpapasalamat pa rin tayo dahil ayun lang yung inabot natin, 'di ba? Kahit na malala yung tama ng motor or yung nangyari sa motor, 'di ba? Bali may share pala ako sa inyo mga padi. Kung makikita nyo naman yung concept ng 450SR natin is inspired siya ng Yamaha R1M na concept ng Yamaha. So dahil sa ganito yung nangyari sa kanya, may balak tayo. So may balak tayong gawin sa kanya mga padi. Ayan. Baka ito na yung huling makita nyo na ganito to, na R1M concept. Ayan. So ipaparepaint natin to mga padi. May naisip na tayong bagong concept para sa kanya. So abangan nyo na lang sa mga ilalabas sa vlog natin kung ano ba yung magiging bagong concept ni Victoria mga padi. So magpapaalam na tayo dito sa Yamaha R1M concept natin. So i-guess nyo nga mga padi kung ano sa tingin nyo ano ipapalit kong concept. Sa makakahula, wag lang sa mga tropa ko na pinagsabihan ko, sa mga makakahula na subscriber ko, may regalo ako sa inyo sa GCash. So ayun. Comment down below kayo mga padi kung ano sa tingin nyo yung ipapalit kong concept dito kay Victoria. Ayun o, from Yamaha R1M to kayo na bahala mga padi. Comment nyo na dyan sa comment section.
So sino kaya makakahula sa vlog mga padi at sa comment section kung ano ipapalit kong concept dito. Tahimik muna sa mga tropa ko na ano dyan na pinagsabihan ko ng next na concept nito. Talagang paghahandaan natin yan mga padi. So ayun, hayaan natin yung mga subscribers natin ang makahula kung ano yung ipapalit kong concept dito. So ulitin ko lang mga padi, from Yamaha R1M to blank blank blank. So kayo na bahala mga padi. Alam ko hindi nyo basta-basta maiisip to. Maliban na lang kung sasabihan kayo ng tropa ko na sinabihan ko ng bagong concept ko. Huwag kayo mandaya mga padi ah. <laughs> Bali sa mga kahula talaga, ayun, may regalo ako sa inyo sa GCash. So ayun lang yung vlog na to mga padi. Sana nabigyan ko kayo ng tamang update. Oh shit. Sana nabigyan ko kayo ng tamang update kay Victoria sa kung ano ba talaga nangyari. Bakit naging ganito. Naging plain yung itsura niya dahil pinagtatatanggal ko yung sticker na may gasgas at yung mga parts na may gasgas. So yun lang mga padi. Bali hanapan ko lang ng magandang spot to para videohan saglit. Tapos uuwi na rin tayo mga padi dahil mukhang aambon na or uulan. Kaya ayun, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin dito na naman sa panibagong vlog natin kay Victoria. So ayun lang mga padi. Ingat kayo palagi sa daan ha. At kita-kits tayo kung sakali man. Babush mga padi.